When did you arrive?
Kahapon lang kami dumating.
Alam mo, I am sure for Earl, it's nothing personal. I mean, meron siyang trabahong kailangan balikan. But for you, wala ka namang business dito. Or should I say, ikaw ang may personal agenda kaya kayo bumalik.
Ang sabi kasi ni Earl, may mga papeles daw kaming kailangan asikasuhin para tuluyan na kami makapag-migrate sa Amerika.
Kaya niyo namang ayusin yun mag-isa. Why don't you just admit, ikaw ang nagpumilit na sumama. And how dare you na sumama pa sa meeting na to? Wala ka namang kinalaman dito.
Tessa, anong problema mo? Pinag-iinitan mo ba ako? Eh ano naman kung sinama ko ni Earl dito? Wala naman akong nakikitang masama doon.
Walang masama. Sigurado ka? Alam mo, wag mo na akong paikutin pa. Alam mo naman kung saan papunta tong usapang to.
Si Rico ba?
Meron pa bang iba?
Hindi ko alam, Tessa. Alam mo, usually hindi kita papatulan sa mga ganyan-ganyan mo. Pero dahil masama yung pakiramdam ko ngayon, huwag mo kong pilitin.
Sinasabi ko na nga ba? Sa likod niyang malaanghel at malabirhin mong muka, meron nagtatagong hayop. Ahas ka, di ba?
Hindi ko inahas si Rico sa'yo. Kusa siyang lumapit sa akin noon. At ang sabi niya sa akin, mahal niya ako. Seryoso siya sa akin, kaya kanya hiniwalayan. Pero Tessa, tapos na ang lahat ng yun. Ang tagal-tagal na nun. May asawa na akong tao. Kasal na ako kay Earl. At kailanman, wala na akong kabalak-balak makipagkompetensya sa'yo, lalo na pagdating kay Rico.